Patungkol pa rin dito po sa mga isinasagawa po nilang pagtutok dahil sa kabila neto po mga naisagawa na po natin, 'di ba, kung matandaan po ninyo, ay inobligahang bawat isa po sa atin na iparehistro yung lahat ng mga gamit po nating mga SIM card, dahil nga po sa lumalala, ano po, na usapin na neto po mga nabubudol o di naman po kaya pag-iral neto po mga text scams, 'di ba, or kung ano man pong porma para makapanbudol, makapanduga, 'di ba, eto po mga kababayan po natin. Ngayon ka, sa kabila man po neto pong SIM registration law, na patuloy pa rin po eto pong paglaganap neto pong mga text scam. So ano ba eto pong mga ginagawa po ngayon na hakbang or pamamaraan, ano po, ng NTC para naman po mapigilan or kahit papaano ma-refresh eto pong kaisipan ng atin po mga kababayan, maging aware pa rin kasi eto po yung napaka-importante, mga kabombo, na dapat from time to time napapaalalahanan na eto po mga kababayan po natin kung ano ba yung mga red flags, kung ano ba yung mga dapat po nilang gawin, yung mga do's and don'ts, napakasisimple lamang po niya, Ana. Pero yun po yung nakakalungkot kasi kahit man paulit-ulit, eto po mga ganito pong usapin, meron pa rin na yung mga nabibiktima, no, neto po mga scammer. Narito, pakinggan at panoorin po ninyo, mga kabombo, eto po nga bahagi po ng pahayag ni Attorney Ana Minel Maningding.
Medyo usual na yung mga dati na nating nakikita dyan, yung mga fake messages, nagpapanggap sila na they are someone else or they are a company, pero ang goal nila is makuhanan ka ng mga information or makuhanan ka ng pera. So usually, yun yung mga themes ng ating mga text scam. So actually, kaya din tayo nagpasa ng batas ng SIM registration para mapuksa. Pero hindi ibig sabihin directly niyang tinatanggal yung mga text scam. Hindi. Nagkakaroon lang tayo ng tools, nagkakaroon ng tools ang ating law enforcement agencies na mag-trace sana nitong mga sino bang nagpe-perpetuate nitong mga SIM na mga text scams na ito. Nakakatulong siya kasi before, wala tayong register, wala tayong database sa mga may-ari ng mga prepaid SIM. Oo. Yung mga naka-plan, meron. Kasi meron silang listahan ng mga telcos natin kasi every month nagbabayad yan, di ba? So sila lang ang nasa database at registration. Ngayon, if a SIM or a number is ginamit sa illegal act or crime, let's say, kung prepaid yan, dati, wala na tayong chance na malaman kung sinong naka-register na phone, na owner niyan, ganon. So, unlike before, ngayon, meron na tayong way para itanong natin ang mga telcos kasi sila yung nagki-keep ng database. Buksan niyo naman itong data register ninyo para makita natin kung sino may-ari nitong SIM na ito. So, basically, ganun, sa ganung paraan siya nakakatulong mag-identify. First is unknown number siya. No? Red flag na talaga yon kasi we discourage nga, actually ngayon, discourage na namin na kahit phone calls na hindi nyo kakilala, huwag nyo na lang sagutin kasi minsan medyo high-tech silang mag-ano eh, mag-scam. Kasagot mo ng phone, meron na silang nagagawa sa phone mo. Na a-upload na nila yung kanilang mga virus or malware sa phone mo, ransomware, or nakukuha na nila yung mga information galing sa phone mo with a simple, ano lang, answer button lang. So, first yon. Medyo usual na yung mga